Isang magandang araw dyan sa atin mga tol, mga bro, mga kakalikot. Ngayong umaga, meron tayong gagawin na isang Ubeator na hair dryer, hair dryer na styling siya, Ubeator. Paano nga ba to babaklasin? Dahil ang issue nito, nag-iilaw siya tapos biglang nawawala. Ngayon, ito yung ano natin ngayong araw na to. Ito yung topic natin. Paano nga ba to babaklasin? Dahil alam naman natin na bagong-bago lang sa market. Ito yung pinaka-box niya. Ayan. Ubeator. Ubeator hair dryer and styler. Dahil konti pa lang yung gumagawa nito, kaya tuturo natin kung paano ba to babaklasin para hindi masira yung unit natin. Kailangan nating mga tools, screw, ito, screw, ito panungkit, Phillips screw, screw. Tapos kung sakaling may sira, tingnan na rin natin, i-check natin, i-manual check muna natin. Tapos meron din tayong tester, multi-analog lang to, multi-tester. Okay, simulan na natin to. Intro muna tayo.
Two hours later.
So ito na, magsisimula na tayo. Baklasin natin to. Una, ito muna, itong dalawang gilid na to. Itong dalawang gilid na to. Ito muna yung unahin nating baklasin. Yan. Sinusumpit lang yan. Yung dalawa na to. Yan. Dito naman, ito. Hilahin lang natin to, ito, to. Hinihila lang to. Huwag niyong iikutin kasi may dalawang lock yan doon sa loob. Dalawang plastic na, dalawang lock yan.
Medyo matigas talaga to. Oops. Ayan. Yun na nga. Sa sobrang tigas niya, naikot natin. Ayan. Tingnan nyo nangyari. Nabasag yung isang... Pero okay lang yan. Wala namang kaso yan. After natin ito, ito naman. Itong pihitan niya. Ito may ano yan dyan, oh. Ilalabas lang natin yan. Ito, sungkitin natin. Medyo yun. Ayan. Yun. Diba? Tanggal na siya. Tapos, may dalawang screw yan dito. Dalawang screw. Ayan, oh. Ayan. May screw yan. Screw. Dalawa. Gamit yung Phillips screw natin. Ayan, tanggalin natin. Oops. Ganun din sa kabila. Ito meron din to. Sa dalawang gilid. Dalawang. So ayan na, tanggalan natin. Kaya ayan. Maghihiwalay na yan. Hmm. Diba? Tingnan natin siya. Ano ba naging sira niya? Um, papansin na natin to, oh. Ayan, oh. Itong isang to, natanggal rito sa pagkakahinang. Ayan. Ayan, oh. Dapat nakahinang to rito. Siguro nung ginagamit to at namamatay, naglulus dahil kapraso na lang yung nakaano rito. Kaprasong kapraso na lang yung nakadikit. Kaya ang gagawin natin, ihinang natin to. Meron na tayo ritong panghinang. Eto. Hinangan muna natin siya para mabilis lang tayo.
Oh my God! Wow!
Ito yung loob niya. Ito natin, okay naman na. Problema yung controller niya, yung mid, ayaw, ayaw gumana ng ano niya, yung mid. So hindi na natin pakikialaman to. Ibalik na natin to. Balik na natin to guys. Balik natin.
Yan siya. Lagyan natin ng tape yan. Wala tayong scotch tape. So, ito na lang. Ito na lang gawin natin. Electrical. Okay na to. Balikan natin ito. Balikan natin. Dito yan. Yan. Okay na. Tingnan natin. Tingnan natin kung maipit. Maipit. Hmm. Tingnan natin siya. Okay. Natin natin. Ayan. Ano na tayo? Labas. Labas niya. Okay. Okay. Na. Tornilyo natin siya.
So, ayan na. Siya. So, ito. Ayan natin. Ito lang yan. Ito yan. Ayan na. Ayan po. Ayan na siya. Install na. Ito, ano ba ito? Ayan. Saksak natin. Lagyan muna natin siya sa sa low. Subukan natin.
Okay po. Okay na po. Okay na po siya. Ready to ano na to. I-didili, ibibigay natin to kay sa boss ko. Kasi pinagawa niya lang to eh. D I Y lang ba? Nagtitiwala sa akin, hindi, hindi naman tayo ganun ka galing. Kaya kung nagustuhan niyo yung video natin guys, i-like nyo lang, share and subscribe. Gagawa pa tayo ng maraming video, iba-iba. Salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang.